Hello mga idol, dahil sa natapos na natin yung ating electric coconut grater, ayan, so magbabalat po tayo ngayon ng niyog mga idol. Itong niyog na, po, na to mga idol is ginagamit po na, namin ito pang sahog sa aming pinapakain sa aming mga alagang manok. So babalatan po natin mga idol gamit yung ating mga paa. Ayan. Ganito po ako magbalat ng niyog mga idol. At sa mga nagtatanong, baka sakali sasabihin na ginagawa ko lang po ito sa content. Ayan. Ah, matagal ko na po ito ginagawa mga idol. Simula pa nung nakaya ko na po na magtrabaho uh, gamit po yung aking mga paa. Pero siyempre, nag-iingat po tayo mga idol para hindi naman po tayo mapahamak. Hayaan nyo sa susunod nating video mga idol, gagawa po tayo ng pambalat ng niyog na yung inaapak-apakan na lang kasi nakagawa na ako niyan dati pero bininta ko. So gagawa tayo niyan para mabilis tayong ah, magbalat ng niyog mga idol. Ayan, so nabalanatan na natin yung ating niyog mga idol. Apak-apakan mo lang mga idol, tanggal na yung mga ano niya, mga balat. Hindi naman po natin ito kailangan na malinis na malinis kasi po papakain po natin ito sa ating mga alagang manok mga idol. Ito po yung nagbibigay sustansya sa ating mga alagang manok at maganda po yung pangingitlog niya. Ayan, so hahatiin na lang po natin para makudkod na po natin sa ating ginawang electric coconut grater. Masabaw na masabaw yung niyog. Ayan, oh. Ay, nabitawan pa. Oh, ayan na. Picture muna.
So ito na po yung ating coconut grater. Bagong-bago pa yun mga idol. Yan, tatanggal po muna natin ng plastic yung kanyang blade. Ah, sa paggamit ito mga idol, ah, doble ingat lang po ha. At dito natin pinapatong yung pangsalod ng ating ah, niyog na kinayod. Siyempre, saksaksak po natin ito sa kuryente mga idol at ipa-power on. Yan, sa naririnig nyo, uh, magana na siya. Uh, kapag humawak po nito ng bao ng niyog mga idol, hawakan nyo pong mabuti. Ganito po. Yan. Madali lang po ang trabaho kapag po tayo na may ganito mga idol. Yan mga idol. Ah, uh, pwede na. So natapos na natin yung isang bao ng niyog. Yung isa na lang mga idol. Yan, ipapower on po natin ulit. Yan.
So ayan, tapos na mga idol. Oh, mabilis lang makayod yung ating niyog. Dati kasi kapag gusto ni Missus maggata ng ano ng aming gul-, uh, ulam na gulay, at tinatawag ko pa yung kapatid ko para siya yung magkayod ng niyog mga idol. So ngayon, dahil may ginawa tayong electric grater, madali lamang po. Pero ito po, ipapakain po namin ito sa aming mga alagang manok. Hinahalo po ito namin mga idol doon po sa chinap-chap din ng mga gulay kagaya po ng uh, balat ng repolyo, mga reject na mga gulay galing po sa palengke. At inahalo po para ipakain po sa aming mga alagang manok para maging masustansya po yung aming mga manok at pati mga itlog. Maraming salamat po mga idol.